Hello everyone! So nakita ko lang ito doon sa TikTok kagabi. Mga maghapon talaga, purong yun na lang yung notification ko at saka mga FYP ko na itong 299 engagement ring. So yung kwento nun is, basta nakita ko lang ng mabilisan lang is yung si ate girl at saka yung kanyang karelasyon is almost 8 years na sila. 8 years na sila na pagsasama. So sa loob ng 8 years na yon is binigyan siya ng 299 engagement ring nung nag-propose. And then, nag-post siya na kikimkimin na lang ba yung ganon kasi para bang ganon lang daw yung value niya, 299 for almost 8 years na relationship. And then, nakita niya ito sa isang online store sa Shopee na ganon-ganon at yung presyo nga is 299 pesos. Kaya nagtrending siya. For my own opinion lang naman is dalawang klase lang naman yung sa babae. Una is yung hindi binavalue yung materials. And then yung pangalawa naman is mas binavalue niya yung relationship. But hindi naman din natin masisisi kung tutuusin kasi iba't iba naman ang ugali ng tao, 'di ba? So para sa kanya kasi, sa loob nga naman ng 8 taon, kung tutuusin, dapat every year kung talagang mahal mo ang isang tao, financially is dapat nag-ipon ka para dun sa engagement ring kasi big deal yon para sa mga babae. And then sa iba naman talaga is mas binavalue nila kahit pa yan ay rubber band ang ibigay mo, okay lang kasi mas